Breaking news! Pope Francis pumanaw na. Nagulat ang lahat. Ito pala ang dahilan ng kanyang pagpanaw. Ayon sa mga balita, kung kailan siya na-discharge sa ospital ng ilang araw ay saka naman siya nawala. Higit pa rito, sumakto pa raw ito sa Easter Monday. Ngunit kinabukasan ay binawian na ng buhay ang Santo Papa. Ayon sa mga ilang haka-haka na ito na raw ang pagmamarka ng tinatawag na Doomsday o End of the World. Napredict rin ito sa The Simpsons. Totoo kaya ito? Ano nga ba ang tunay na dahilan ng kanyang pagkamatay? Manood kayo dahil marami ang pwedeng magbago ngayong ang sentro at poon ng Vatican ay wala na sa pwesto. Siya si Pope Francis, ang kauna-unahang Latin American at Jesuit na naging Santo Papa. Pero hindi lang yan ang dahilan kung bakit siya sobrang minahal ng buong mundo. Bago siya naging pinuno ng simbahang Katolika, siya si Jorge Mario Bergoglio mula Buenos Aires, Argentina. Kahit muntik na siyang mamatay sa sakit noong kabataan niya, ito pa ang naging turning point para sumali siya sa Jesuit Order noong 1958. Naging pari siya noong 1969, cardinal noong 2001, at noong 2013, pagkatapos mag-resign ni Pope Benedict XVI, siya ang nahalal bilang ika-266 na Santo Papa. Pinili niya ang pangalang Francis bilang tribute kay Saint Francis of Assisi, na simbolo ng kababaang loob at malasakit sa mahihirap. Minahal siya ng mundo dahil sa kanyang simple pero makapangyarihang pamumuno. Tinanggihan niya ang magarbong tirahan sa Vatican at mas pinili ang simpleng guest house. Ipinaglaban niya ang karapatan ng mahihirap, refugees, LGBTQ community at kababaihan sa loob ng simbahan. Tinuligsa niya ang death penalty, climate change, kapitalismo at diskriminasyon. Pero higit sa lahat, siya ang Santo Papa ng mga Katoliko na hindi natakot magsabi ng sorry. Mula sa pagkondena sa cultural genocide sa Canada hanggang sa pakikiisa sa mga refugees at migrants, pinakita niya na ang tunay na leader ay may puso.
Alamin rin natin siya bilang si Lolo Kiko sa ating bansa. Tayo rin ay magbalik tanaw at isaalang-alang ang memorya ng Santo Papa. Pumanaw si Pope Francis sa edad na 88. Isang araw matapos ang kanyang huling public appearance, nalingid sa ating kaalaman ay ang Easter Sunday na pala ang kanyang huling misa sa St. Peter's Square. Nakakalungkot dahil tinapos niya lang ang Holy Week. Sa kabila ng kanyang karamdaman, nagpakita pa rin siya ng lakas ng loob. Isang huling paalala ng kanyang dedikasyon sa pananampalataya. Ngunit para sa mga Pilipino na kaanib sa Katolika, ang alaala niya ay higit pa sa balita ng kanyang pagpanaw. Bumalik ang damdamin ng kanyang pagbisita sa Pilipinas noong 2015. Isang makasaysayang sandali ng pagkakaisa, pananampalataya at pag-asa. Sa gitna ng ulan at milyong taong nagsisiksikan sa lansangan, dala niya ang mensaheng puno ng pag-unawa at pag-ibig. Nasa kahinaan, may lakas. Sa pananampalataya, may pag-asa. Hanggang ngayon, ang kanyang basbas at mga salita ay nananatiling buhay sa puso ng bawat Pilipino. Kung tutuusin, ang buong mundo ay talagang nagdadalamhati sa kanyang pagkawala. Dahil sa nakakagulat na balita, marami rin ang mga haka-haka na lumabas at nagsiliparan sa social media. Ang di umano'y prediction ng mula sa kilalang American cartoon series na The Simpsons. Ayon sa viral na video, isang episode umano ang nagpapakita ng eksena sa loob ng St. Peter's Basilica, kung saan makikita ang isang agila sa gitna. Katahimikan mula sa mga kardinal, isang bandila ng Vatican na nakababa, at isang malaking screen na nagpapakita ng oras ng kamatayan. Binanggit din dito na ang sanhi ng pagbagsak ng kalagayan ng Santo Papa ay isang matinding bronchitis. Isang detalye na tila nakakabahala kung iuugnay sa totoong pangyayari na may kinalaman sa ikinamatay niyang lung disease na pneumonia.
Makikita rin sa episode ang reaksyon ng mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo. Nagtipon-tipon sa St. Peter's Square, may dalang kandila at taimtim na nananalangin. Si Lisa, isa sa mga pangunahing karakter, ay naghanap ng kasagutan sa isang lumang aklat na may pamagat na The End of a Cycle 2025. Sa huling eksena, itinampok ang usok na itim mula sa chimney ng Sistine Chapel, hudyat ng kawalan ng bagong halal na papa. Dahil dito, muling naging usap-usapan ang matagal ng reputasyon ng The Simpsons sa pagpepredict ng mga tunay na pangyayari. Ayon pa, hindi lang The Simpsons ang may pahiwatig sa sinapit ni Pope Francis. Maging si Nostradamus at ang Irish saint na si Saint Malachy ay may mga babala ngayon na muling pinag-uusapan. Ayon sa mga tagasunod ni Nostradamus, may isiniwalat siyang linya sa kanyang aklat na Lay Prophecies na tumutukoy sa pagkamatay ng isang matandang Santo Papa. Sabi niya, "Through the death of a very old pontiff, a Roman of good age will be elected. Of him, it will be said that he weakens his see, but long will he sit, and inviting activity." Marami ang naniniwala na ito ay tumutukoy kay Pope Francis at sa posibilidad ng pagpalit ng bagong Santo Papa sa gitna ng krisis. Dagdag pa rito, binanggit din ni Nostradamus ang isang karakter na tinawag niyang Peter the Roman. Nauupo sa gitna ng matinding kaguluhan at pagkatapos ay mawawasak ang lungsod ng pitong burol na tumutukoy sa Roma. Bukod kay Nostradamus, meron ding lumang propesiya mula sa 12 siglo na ngayon ay muling nabubuhay sa mga balita. Si Saint Malachy, isang arsobispo mula Ireland, ay sinasabing nagkaroon ng pangitain kung saan nakita niya ang listahan ng 112 Santo Papa. Ayon sa paniniwala, si Pope Francis ang huling nakasulat sa listahang iyon. Ang nakakatakot, ang huling bahagi ng propesiya ay nagsasabing, "In the final persecution of the Holy Roman Church, there will be reign Peter the Roman, after which the seven-hilled city will be destroyed, and the dreadful judge will judge the people. The end."
Ang ama ni Pope Francis ay si Pietro, isang Italiano na sa Latin ay nangangahulugang Peter the Roman. Para sa ilan, malinaw na koneksyon ito sa babala ni Saint Malachy. Habang sinasabi ng ilan na gawa-gawa lamang ang propesiyang ito para sa politikang pangloob ng simbahan noong 1590, hindi maiwasang mapaisip ang publiko. Bakit tila sunod-sunod ang mga senyales? May dapat ba tayong paghandaan? O isa lamang itong serye ng nakakakilabot na pagkakataon? Bagamat marami ang nagsisilabasang babala sa mga maaaring mangyari, isantabi muna natin ang takot at alamin kung ano nga ba ang totoong mangyayari ngayong ang Santo Papa ay pumanaw na. Sa Vatican, nagsimula na ang Papal Interregnum, ang panahon bago pumili ng bagong Pope. Kasabay nito ang Novendiales, 9 na araw ng official mourning na may misa araw-araw sa St. Peter's Basilica habang nakaburol ang yumaong Papa. May mga tribute din sa hometown niya sa Buenos Aires. Pagkatapos, isang malaking funeral mass ang gaganapin na dadaluhan ng world leaders. Susunod dito ang conclave, kung saan 136 na cardinal na under 80 years old ang boboto sa loob ng Sistine Chapel gamit ang paper ballot. Kailangan ng two-thirds vote para manalo at pwedeng tumagal ang proseso ng ilang araw o linggo. Lahat nakatutok kung anong klaseng leader ang susunod. Progresibo ba tulad ni Pope Francis o mas tradisyonal? Kasama rin sa tinitignan ang paninindigan ng bagong Pope sa mga isyong patuloy na kinakaharap ng simbahan, gaya ng child sex abuse scandal. Magiging progresibo ba tulad ni Pope Francis o babalik sa mas tradisyonal na pananaw? Dagdag pa rito, tinitignan din ang magiging aksyon ng susunod na Pope tungkol sa mga issue tulad ng child abuse at walang katapusang digmaan na patuloy na bumabalot sa issue sa simbahan. Sa katunayan, maituturing na ibang klase talaga ang Santo Papa. Dahil alam mo ba ang kanyang huling mga habilin? Ang kanyang munting kahilingan lang naman ay kapayapaan. Sa kanyang Easter Sunday message, isang araw bago siya pumanaw, nanawagan siya ng tigil putukan sa Gaza, kapayapaan sa Israel at Ukraine, at pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba.
Binigyang diin niya na nagtagumpay ang pag-ibig laban sa galit, ang liwanag laban sa dilim, at ang kapatawaran laban sa paghihiganti. Hinimok niya ang mundo na huwag mawalan ng pag-asa at alalahaning tayong lahat ay anak ng Diyos, kasama na ang mga inaapi, migrante, kababaihan at bata. Isa itong huling paalala ng habag at pag-ibig mula sa isang lider na tunay na progresibo at makatao. Naniniwala ka ba sa mga prediksyon hinggil sa pagpanaw ng Santo Papa? Lalo na sa mga nangyayari ngayon. Ikomento nyo na ang inyong mga saloobin sa baba.